Ano ulam natin yan?
Sila.
Nga. Yan, tingnan nyo ang ulam ni Tulig. Wow!
Tangina mo, Boy Ogag, ha? Nadali ka na naman, Boy Ogag.
<laughs> Ayos. Ay, pawis-pawisan pa yung takip, oh. Taktak mo yung pawis yan para... Hindi doon.
Saan?
Dapat dito mo tinataktak yan, oh, kasi pag napanis yan.
Ano, kahit panis, kainin natin yan. Tang ina yan.
Ah, tama ulam ni Boy Tulig.
Boy Tulig.
No, mga kaibigan.
Tangina mo, Boy Ogag. Madali ka naman, Boy Ogag. Gusto mo itigil ko na edad mo?
<laughs> Itigil edad. Pero kay tigil edad.
Oo. Itigil yung edad, patay na.
Yan, oh. Yan, oh. Yan, oh, ulam mo. Talong. Piritong talong.
Kaya magmahal.
Pritong itlog na may sardinas. Tapos bangus. Akin na yung bangus mamaya. Wala akong ulam.
Wala mo, ba ako?
Wala akong ulam!
Hindi pwede ha, kanya-kanya tayo.
Anong kanya-kanya?
Estilo, puta.
O sige! Walang hingihan ng ulam mamaya, ha?
Oo, walang hingihan tayo.
Sige.
Tayo na. Kaya tayo tatrabaho, kanya-kanya ka tayong ano eh.
Oo.
Pagkain eh.
Angat ang may alam. Ba, angat ang may alam, oh. Alam mo, angat ang may alam. <laughs> Lungsod ng Imus.
Batang Imus yan.
<laughs> O, ayan. Ulam ni Tulig. Ha?
Ang ina mo, Boy Ogag ha.
Ano mo, ha? Panoorin niyo mamaya yung aking ulam. Papakita ko din sa kanya.
Sardinas sa bawang.